Hello! Hello, Ibed! Ari naman kami subong sa may old airport sang Bacolod. Amo na ni subong sitwasyon sa old airport bala kay sa pila ka adlaw patindugan ay na di building. Oh, may kudal na. Patindugan na ni siya building di nga para sa daw mall bala, S M bala pila ka adlaw. Mga two thousand twenty-six pa ni kuman. Ti amo na ni subong niya ang old airport gina walking walking ano. Ti ari man kami subong ga walking walking. Amo ning akon mga kaupdanan di ho, ang duwa sila. Oo. Balikad kamo anay mga kaupod.
Ito ba nga lolo?
Oh, nan.
Hi!
Amo ni subong ang akon mga kaupod mag lagaw-lagaw sa old airport. Walking walking lang kay hindi na ko kasarang magdagan-dagan. Basi hindi naman ko bala katulog karon. Walking walking, lantaw sa palibot. May medyo mabulubog nawon ang panahon subong kay magulog-galom. Oh, pero daw may nagpanalithi. Hala daw magapanalithi, babe.
Di pa balik na?
Ha? Ah, may payong man ta.
Ah, galing ko kadukad kay itom-itom gid sa
Ha?
I can still see a bird. No, I can't.
May payong man ta.
Bird. Kuday itom-itom gid ya.
Maligo naman ta sa ulan kon.
Okay na na.
Okay lang na. Galing kay lupad ning payong tani kon maghangin kayo. <laughs> Gapanalithi.
Pabalik ta guro na.
Mabalik naman ta guro eh.
Later.
Ha? Later? Malambot na to sa punta?
Ano na? Ano na? Oh, na sa
Ah,
Ano na rin matanaw to
punta?
desidido si Rin.
sa punta.
Ano to ho? Enjoy lang anay kami kay daway pa man nagtudo ang ulan tiyo daw asik-asik na.
Galublob ang Carabao dayo. Tara, tara, tara.
Di, ara.
Te.
Ah, galublob sila oh.
Di na.
Nan, kita ka na.
Ala, kita ko. Ara, ara, ara.
Ara oh, mga baka. Mga karbaw.
Swimming.
Oh my God, may baby cow.
Din?
Ari oh, baby cow oh.
Siya man ikaw.
Ay, sabi, ara, mother cow.
Ara, baby.
Hindi ah, baby pa na ya.
Oh, baby pa, baby pa na.
Baby pa ni siya oh. Oh, baby pa ni oh.
Hindi ako nagtakot siya.
Ay, ay, baby pa na. Hello.
Dalon ta, dalon tang baby cow.
Baby cow.
Hala, ito ya.
Kwaon ka ni Rain?
<laughs>
Dalagson, tabi day kakao day.
<laughs>
Ano ya?
Lag, lagson ta kakao, pero ka magdagan.
Hindi. Tadlok, ano ya? Wow.
Hindi, ano lang ni guro ah, nang daw talithi-talithi lang. O kanami tanay isang hangin, di ba la? Nami isang hangin, kapriska, daw ma, maupod huyop ang akon niya mga problema. Hindi di pating buhok ko maupod.
Sana all.
<laughs> Dapat ang buhok ko maupod. Maupod huyop sa hangin. Hasta nito sa punta. Te ang baluarte na lang na di sa mga karbaw. Hala, may mga may mga kulitis, babe, manguha ta di kulitis.
Di na kulitis.
Ari oh, nami ni sa butangan ano?
Ang spinach.
Nami ni sa butangan munggo.
Amo na sa kulitis.
Spinach oh, ariho.
Mga mata.
Adala sige. Hindi ni mga matuway tagya.
Kaya wild na yan ay.
Sige ha, bababay. Ah, malay kami, mababay.